Lunes na naman at may pasok na naman ang mga estudyante ngayong araw. Gumising nga ako ngayon ng maaga dahil nga may flag ceremony sila, dapat ay maaga rin sila sa school. four thirty nga ako gumising at nag-ayos lang ako ng sarili ko at eto nga at binubuksan ko na nga ang lock ng gate namin. Fast forward na nga tayo mga mari at nakabili na nga ako ng pandesal at ito nga ang request ng mga estudyante ko ngayong almusal nila. Dahan-dahan ko nga lang ang paglalapat nga ng gate namin at baka nga magising nga si Sia.
Ka.
Kapasok ko nga dito nga sa bahay ay nagdiretso na nga ako sa may kusina at naglagay naman ako ng tubig dito nga sa takuri namin dahil nga walang mainit na tubig doon nga sa thermos. Sinalang ko na nga din ito nga sa kalan. Nagpabili na nga din sila ng kape at gusto nga daw nilang uminom ng kape ngayong umaga.
Ga.
Pagkakulo nga ng tubig ay ginising ko na nga rin yung dalawang estudyante ko. Pagkagising nga nila ay nagkanaw na agad sila ng kape at hindi na nga sila sa akin nagpabili ng palaman at isasawsaw na nga lang daw nila yung pandesal dito nga sa kape nila. Pero in fairness talaga mga mare, talaga naman napakasarap nga ng pandesal na sinasawsaw nga sa kape. Fast forward na nga tayo mga mare ulit at nakapasok na nga ang mga estudyante ko at nagising na nga rin itong si Sia at nagpakanaw naman sa akin ng Energen. Naghati na nga lang kaming dalawa dito nga sa isang sachet ng Energen. May natira nga pandesal ang mga ate niya at binibigyan ko nga siya kaso nga ay ayaw niya. Meron nga pala akong biniling tinapay sa kanya at nilagay ko nga sa rep kagabi at yun nga yung Richoco at yun na nga ang sinawsaw niya nga dito sa may Energen. At talaga namang sarap na sarap nga siya sa ginagawa niya.
At
Inasikaso ko na nga din yung mga gagamitin nga sa pagluluto nga ni nanay mamaya. Binalatan ko na nga at hiniwa-hiwa ko na nga itong patatas. Pagkatapos naman ay sinunod ko nga maghiwa nitong bell pepper, sibuyas at bawang. Magluluto nga mamaya si nanay ng pininyahan.
Ag.
Aga pa naman mga mare, kaya naman sinamsam ko na nga yung mga nalabhan ko nga kahapon at mga tuyo na rin ito. Ang akala ko nga ay gagamitin nga ni nanay yung hanger kaso nga ang nilaban pala niya ay mga bedsheet, kumot at mga punda. Nakaluto na nga ng ulam si nanay at nagiintindi na nga ako ng mga dadalhin ko nga pagkain sa school nang makita ko nga na umuulan.
Nan.
Natapat pa talaga na kung kailan nga ako aalis ay saka umulan.
Gin.
Naya ko na nga yung mga pagkain ng mga anak ko na dadalhin nga sa school. Lalagay ko na nga lang sa plastic labo ang ulam nila kapag ka nga may sarsa at may sabaw. At eto nga ang isang kanin ay dinagdagan ko nga at pinuno ko na nga ang lagayan.
Meron.
Meron kasing kaibigan yung isang anak ko na hindi nga minsan nadadala ng pagkain ng nanay kaya naman sabi ko nga ay isama na niya nga sa pagkain kaya dinadagdagan ko ng ulam at kanin. Medyo maaga pa nga ito at nag-aayos nga ako ng buhok at medyo basa pa nga ito.
Medyo.
Medyo nagagandahan nga ako sa buhok ko kapag ka nga basa.
Ka.
Kaso nga kapag ka nga natuyo na to ay nagkakaroon na nga siya ng kurba o wala nga tayong thirteen month pay kaya naman wala nga tayong pampariban.
Wave.
Fast forward na nga tayo mga mare at nakauwi na nga ako at hindi na nga ako nakapag-video at umuulan nga kanina pero pag uwi ko nga ay umaaraw naman. Ewan ko ba talaga dito sa panahon na to at pabago-bago nga katulad nga ng mga feelings ng mga asawa at jowa nyo.
Ewan.
Charing! Nung hapon naman ay naghahanap nga ito nga si Sia ng candies kaya naman niyaya ko nga siyang pumunta sa tindahan at bumili nga. Sinuotan ko na nga din siya ng sombrero at medyo nga mainit pa nga sa labas. Bihira nga talagang lumabas ito nga si Sia kaya naman kung may pagkakataon nga at bibili nga ako sa labas at pwede ko nga siyang isama ay sinasama ko nga. Kabili na nga kami ng candy at pauwi na nga kami nito nang nakita nga siya ni Ate Megan. Pag nga lumalabas nga itong si Sia ay madami nga tumatawag sa kanyang mga bata. May isang bata na naman na masaya at napagbigyan siya. O siya mga mare, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!